May kinalaman po itong makakausap po natin sa nangyaring hearing kahapon. Okay, nasa linya po natin ang co-chairman ng Quad Committee, House Committee on Public Order and Safety, si Congressman Dan Fernandez. Kong, magandang magandang araw po.
Magandang umaga sa iyo. Sa lahat ng nakikinig, magandang umaga po.
Opo, Dennis po, Dennis Antenor Jr. <laughs> Okay.
Ay, Dennis, yes, Dennis.
Oh, opo. Kong, siguro assessment muna yung nangyaring hearing kahapon. Ano pong masasabi po ninyo?
Well, basically, may mga magandang nangyari, may mga hindi. Pero ang nakita kong isang maganda doon ay yung pag-amin doon sa DDS at well, yung in-encourage niya yung mga police to encourage yung mga, oo, yung death squad, saka in-encourage yung mga criminals to fight back.
Yung death squad, oo. Oo.
And those are mga inducement, eh, di ba, para at least mapatay sila. So, basically, makikita mo na merong ano eh, meron silang intention talaga to kill. And in accordance with our Republic Act 9851, under Section 8 or Section 10 ata yun, Section 10, meron kasi siyang responsibilidad doon, yung mga command responsibility and yung superiors natin, kung meron siyang alam doon at tapos wala siyang ginawa, merong kaukulang batas na tayong umiiral na that was approved noong 2009 pa. And I think dito magfo-fall yun, and at the same time ay the DOJ must act on this.
Yeah. Pag na, kung siguro ini-imagine ninyo na kayo'y nandun sa Senate hearing, ano ho sana yung mga issue na pwede po ninyong itanong direkta po?
Oh, well, ang sa atin lang naman po, talaga namang inaalam po natin kung ito po ay naging policy ng government, ano, yung kanyang mga pronouncement.
Opo.
And makikita naman po natin that doon sa memorandum circular that was issued by the PNP, MC 16-2016, makikita natin na meron po talagang order for negation or for the neutralization.
Opo.
That was lahat ay sinunod ng mga commanders. And well, they are depending that this is not a yun ang sinasabi nila, hindi naman yung patayin, kundi i-neutralize, i-ano lang, kumbaga hulihin. But of course, yun ang sinasabi nila, but yung mga ebidensya naman natin, makikita na ang dami talagang namatay.
Opo.
At even the international community, yung ICC, have said that merong umabot ng actually hindi lang ICC, sa PCO, Presidential Communication Office, sinasabi na may 20,000 namatay from 2016 to 2017 alone. So makikita natin that na nagkaroon talaga ng malawakang pag-neutralize doon sa mga suspected mga criminals.
Yun. Okay. Puntahan ko lang po ito kung yung sinabi ni, if I'm not sure kung ito po yun, yung sinasabi po ni Senator Bato kahapon, nasa custody po ng Congress, ito pong si Napolcom Leonardo, diba? Leonardo po, tama?
Commissioner Leonardo, yes, o nasa yes, nasa amin yan na, under contempt yan eh.
Commissioner Leonardo, opo, opo.
So nasa amin pa si Commissioner Leonardo. At yun na nga, so hindi ko alam kung why, what's the reason na I think na-COVID siya, di ba? Yun ang reason eh kung bakit siya hindi nakapunta.
Oo.
Si Garma naman under medical examination yesterday.
Oo.
So yun yung mga reason.
Opo. Aware po ba kayo na inimbitahan po sila ng Senado? Kong, nakaabot ba yung letter sa inyo, yung communication, Kong?
Yes, oo, may communication sa atin.
Opo.
Yung kay ano kasi pending na talaga yon. Yung kay Garma na talagang ever since prior to our hearing pa noon, talagang nagre-request na siya. And we granted it nang after nung hearing.
Oo.
And yun na nga, she chose to go to the hospital nung Sunday.
Oo, oo. Pero hindi naman ho ito, hindi pinayagan ng Quadcom. Ibig sabihin talagang meron silang rason, talagang verified at saka totoo yung rason na yung isa may COVID eh, Kong eh, no? Si Commissioner.
Yes, so saka
Oo.
there's no ano naman eh, there's no reason for us to not to allow them eh, because eventually pupunta rin yung mga yan eh. Bakit po ipoprolong pa yung not them being present doon sa hearing? Eventually they have to appear there kasi hindi naman pwedeng forever you hold mo yan. And I think yung sinasabi na pinipigil namin sila is wrong kasi nga walang reason para i-hold yung mga ganun.
Okay.